So, everyday gising is a blessing. Para maging masaya ka sa katayuan mo ngayon, enjoyin mo muna kung anong meron ka. Enjoyin mo yung pagbubukas ng ilaw, ng bulaklak, ng puno, ng halaman, ng hangin. Hindi ko alam kung paano. Pero pag hindi mo na yan nanonotice, believe me kapatid, stress ka na.
Mentor Mike, paano maging masaya habang wala pa ang tagumpay?
Thank you sa question mo. Good morning, good morning everyone sa followers and viewers and subscriber ni Mentor Mike, Bike ni Kuya Mike. Paano maging masaya habang wala pang tagumpay? Sa mga matagal na nagpa-follow sa akin, mahilig ako sa acronym. So, ang acronym natin for this episode is JOY. Joy. Paano maging masaya habang wala pang tagumpay? Una, humihinga ka, kapatid. <laughs> Nandito tayo. So, ang una is J. Journey over destination. Gasgas na to, it's a cliche. Sabi nga, it's not the destination, it's the journey. Pero totoo siya. Alam niyo, nung bata ako, nagmamadali akong maging teenager. Kasi may mga crush ako noon, gusto kong ligawan. Pero alam niyo, binubuli ako. Hoy, Totoy, ang liit-liit mo pa. Paano mo bubuhayin yan? So, ayoko tuloy magpahalata ng liligaw. So, sabi ko, pag teenager na ako, may karapatan na ako. Pero alam niyo, nung teenager na ako, na-realize ko naman, wala naman akong pera. So, ang hirap pala manligaw na walang pera. Wala kang pan-date. O ano na lang, gusto ko na lang maging binata para may trabaho na. Nung may trabaho na ako, Diyos ko, kulang pala yung sweldo. So, sabi ko, sana pag may asawa, may katulong na, magkasama kaming bubuong pamilya. Naku, nung nag-asawa na, ang dami palang gastusin, gatas, everything, lahat. Bahay, sasakyan. So, anong ibig ko sabihin? Ang tunay na kaligayahan, tulad nung isa nating topic para sa inyong kabataan, ay yung experiences at saka yung youth. So, everyday gising is a blessing. Para maging masaya ka sa katayuan mo ngayon, enjoyin mo muna kung anong meron ka. Enjoyin mo yung pagbubukas ng ilaw, ng bulaklak, ng puno, ng halaman, ng hangin. Hindi ko alam kung paano. Pero pag hindi mo na yan nanonotice, believe me kapatid, stress ka na. Lahat tayo dumaan sa ganan. Kailangan na-enjoy mo pa rin ang beauty ng world na to. So again, letter J, journey over destination.
Pangalawa, O, observe small wins. Totoo talaga yun. Small wins is still a win. Ano ba yung mga small wins? Lahat sa mundo may matatawag tayong panalo. Ako sa akin, yung may listahan kasi ako ng, hindi ko pa naituturo sa inyo yun eh, pero meron akong top 3 green. Sa buong opisina namin, sa buong kumpanya, alam nila yon. Top 8 na yellow and top 12 na red. So ako, kahit hindi ko magawa yung yellow, red, basta natapos ko yung top 3 ko ng green, very productive na sa akin yun. Small wins na yun. So halimbawa, ang top 3 mo is call my lawyer. Number 2, go with my son in the school. I don't know. Number 3 is finish all the tasks in my table. Eh di yun. Small wins. Sa akin nga, yung makapag-family devotion lang kami or mabasa ko yung Bible ko sa morning at sa evening, yung bago ako matulog, small wins na po yun sa akin. Hindi, I don't know about you guys, I don't know about you mga kapatid. Pero pag naging masaya ka sa maliit na bagay, magiging masaya ka rin sa malaking bagay. Ang hindi pwedeng pagkatiwalaan sa maliit na bagay, hindi pwedeng pagkatiwalaan sa malaking bagay. Lahat nagsisimula sa maliit. Wala tayong 1,000 kung wala tayong piso. Pinapahalagahan ko yung piso dahil mahalaga sa akin yung 1,000. Mahalaga sa akin yung 1 milyon. So yun. So hopefully nakakatulong ko sa inyo. Joy, letter Y, yearn for growth. Lagi namang may growth. Alam nyo bang, yung kakwentuhan ko kanina, si Mr. Dulalia, may-ari ng Dulalia Homes. Sabi niya sa akin, alam mo, yung mga kabataan ngayon, ayaw na mag-asawa. Natatakot sila sa responsibilidad, mahal daw gatas, mahal ang kotse, mahal ang kondo. Tayo nun, basta na lang nag-asawa, tapos bahala na. Totoo talaga yung sinabi niya. At alam niyo ba, kahit anong gawin yung paraan, talaga naggagawa ng paraan, nag-grow ang tao. Totoo talaga yung nasa Bible na yung mga ibon nga hindi pinababayaan kakain. How much more pa tayo mga tao na ginawa na mas mataas. Alam niyo po, basta totoo talaga yung Matthew 6:33 na seek first the kingdom of God and everything else will be added unto you. Binanggit din po sa John 15:7 na if you remain in me and my word remain in you, anything you want will be given to you. Biro niyo yun, ang daming promises ni God pala sa atin.
O tapos, paano nyo ba masasabing ang direction nyo ay ginaguide ni God? Sabi sa 1 Corinthians 10:31, in anything you do, whether you eat or you sleep, you think about God, yun. Unti-unti talaga itinatama tayo. Hindi naman tayo maging perfecto, imposible yun. Pero ang mahalaga, naka-align tayo sa kagustuhan ng Diyos sa atin. Ang sarap, may joy. Maganda lang ho yung topic natin ngayon, joy. Kasi sana ho makarelate kayo sa akin, mga viewers ni Bike, ni Kuya Mike, ni Mentor Mike. May mga tao hong akala nyo nasa kanila lahat. Napapanood natin sa TV, congressman, power, or yung mga artista, ang daming followers, millions, sa Instagram, so sa YouTube. Ako nga, follower ko nga ho, parang 800 lang. I don't mind. Ang mahalaga lang naman, may mga nakakausap ako, may mga nagme-message sa akin na natutulungan. Nakaka-relate daw sila, natulungan ko raw sila. So doon pa lang, masaya na po ako. And fortune, parang ang dami nilang pera. Pero alam nyo, hindi talaga yun ang joy. Kasi kung payamanan, paramihan ng pera, kung power o dahil sa followers, edi sana yung mga sikat nagsasayaw lagi dito sa ulanan. Eh, alam nyo, masarap sa buhay. Nung isang araw, nung nandun ako sa Boracay, nanghila ako ng bike sa paligid. Nanghiram ako, nakahubad lang ako, naligo ako doon sa gilid. Wala nakikialam. Ang saya, yun ang tunay na joy. So, balik lang tayo dun sa topic natin. Paano ba maging masaya habang wala pang tagumpay? Yung tanong mo. Yun lang po talaga, focus lang sa joy. Joy. J, journey over destination. Observe small wins. And Y, yearn for growth. Sa ayot sa gusto mo, every day there is growth. Every day there is growth. Especially kung tumatayo ka naman sa bahay mo at naghahanap buhay ka, nagtatrabaho ka. Hope I'm making any sense sa inyo mga kapatid. Muli, ito ang inyong bike ni Kuya Mike, Mentor Mike. At bye-bye! See you sa next episode.